Ang ikalawang digmaang pandaigdig ay isang malawakang tunggalian. Nagsimula ito noong isang libo siyam na raan at tatlumpu't siyam. Ang Japan, isang makapangyarihang imperyo, ay sumali sa digmaan. Nais nilang palawakin ang kanilang teritoryo. Layunin ng Japan na kontrolin ang Asya at ang Pasipiko. Kailangan nila ng mga likas na yaman at nakita nila ang Pilipinas bilang isang mahalagang lokasyon. Ang Pilipinas ay isang mahalagang target para sa Japan. Ito ay mayaman sa mga likas na yaman tulad ng goma at langis. Ang lokasyon ng Pilipinas ay susi para sa mga plano ng pagpapalawak ng Japan. Ang pagkontrol sa mga isla ay magbibigay sa Japan ng malaking kalamangan sa digmaan sa Pasipiko. Ang Pilipinas, na nasa sa ilalim ng pamahalaan ng Amerika noong panahong iyon, ay naging pangunahing target. Noong Disyembre otso, isang libo siyam na raan at apatnapu't isa, sinalakay ng Japan ang Pearl Harbor sa Hawaii. Ilang oras ang lumipas, binomba ng mga puwersang Hapones ang Clark Air Base sa Pampanga, Pilipinas. Nagsimula na ang pagsalakay sa Pilipinas. Lumapag ang mga tropang Hapones sa Luzon, ang pinakamalaking isla ng bansa. Matapang na lumaban ang mga sundalong Pilipino at Amerikano upang ipagtanggol ang bansa. Mahirap ang buhay sa ilalim ng pananakop ng mga Hapones para sa mga Pilipino. Nagpatupad ng mahigpit na mga patakaran ang militar ng Hapon. Ang kalayaan sa pagsasalita at pagtitipon ay pinaghigpitan. Karaniwan ang kakulangan ng pagkain at nagdusa ang mga tao dahil sa gutom. Gumawa ng mga kalupitan ang mga Hapones, kabilang ang Bataan Death March. Bahagi lima, isang bansang lumalaban, mga kwento ng katapangan at pagsuway. Sa kabila ng mga paghihirap, nilabanan ng mga Pilipino ang pananakop ng mga Hapones. Nabuo ang mga grupong gerilya sa buong bansa. Ginulo nila ang mga linya ng supply ng mga Hapones at nangalap ng impormasyon. Nagpakita ng katapangan ang mga ordinaryong Pilipino sa pamamagitan ng pagtatago sa mga sundalong Allied at pagbibigay sa kanila ng pagkain at tirahan. Bahagi anim, Pagbabago ng Agos, pagbabalik ng Amerika sa Pilipinas. Noong isang libo siyam na raan at apatnapu't apat, sinimula ng mga puwersang Amerikano ang kanilang kampanya upang palayain ang Pilipinas. Pinangunahan ni General Douglas MacArthur ang mga tropang Amerikano. Ang labanan sa Leyte Gulf, isang malaking labanan sa dagat, ay nagmarka ng isang mahalagang pagbabago sa digmaan. Nakuha ng mga Amerikano ang kontrol sa mga dagat sa paligid ng Pilipinas.
Bahagi pito, Kalayaan sa Wakas, isang tagumpay na pinaghirapan. Matapos ang matinding labanan, pinalaya ng mga puwersang Amerikano at Pilipino ang Maynila noong Pebrero isang libo siyam na raan at apatnapu't lima. Ang labanan sa Maynila ay isang madugong pakikibaka na sumira sa malaking bahagi ng lungsod. Patuloy na lumaban ang mga puwersang Hapones sa ilang mga lugar. Sa wakas, noong Setyembre dalawa, isang libo siyam na raan at apatnapu't lima, opisyal na sumuko ang Japan na nagtapos sa ikalawang digmaang pandaigdig. Bahagi walo, mga peklat ng digmaan, mga binhi ng kapayapaan, ang bunga at pamana. Iniwan ng digmaan ang Pilipinas na wasak. Ang mga lungsod at infrastruktura ay nawasak. Libu-libong Pilipino at Amerikano ang namatay. Naharap ng Pilipinas ang mabigat na gawain ng muling pagtagtatayo. Ang digmaan ay nagtanim din ng mga binhi ng mas malapit na ugnayan sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos. Bahagi siyam, pag-alala sa nakaraan, paghubog sa kinabukasan. Ang pananakop ng mga Hapones sa Pilipinas ay isang madilim na kabanata sa ating kasaysayan. Ito ay isang paalala sa epekto ng digmaan sa mga tao at ang kahalagahan ng kapayapaan. Dapat nating alalahanin ang mga sakripisyo ng mga taong lumaban para sa ating kalayaan. Ang kanilang katapangan at katatagan ay patuloy nagbibigay inspirasyon sa atin ngayon.